Alam mo ba kung bakit hindi ka pwedeng tamarin? Dahil sa pang-araw-araw natin, kailangan natin magdilig ng halaman gaya ng okra, sili, patola, at siyempre ang mga sitaw na naggagandahan na at gumagapang na sila. Meron din tayong kalabasa na pampalinaw ng mata at masarap ihalo sa ginapakbet o ginataang. Kalamansi na para sa ating mga sausawan. At meron din tayong damong Maria. Ayan, na alternatibo sa mga may lagnat. Napakabisa nito mga bro. At meron din tayong oregano na para sa ating mga ubo. At meron tayong repolyo o purple cabbage. At mga binhi na bago pa lang sisilang o bago pa lang mamumukadkad. Kaya ikaw, huwag kang tatamarin sa pagdidilig dahil maaari itong mamatay. At napakarami nating binhi mga kabarangay. Ayan, hanggang dito na mga kabarangay. God bless and ingat-ingat lagi. Ingat-ingat lagi. Ingat-ingat lagi. Ingat-ingat lagi. Ingat-ingat lagi. Ingat-ingat lagi.